Sa gitna ng muling pagtaas ng presyo ng mga produktong petrolyo, pinag-iisipan ng House of Representatives ang posibilidad ng pagsususpinde ng excise tax sa oil o fuel products ng tatlong buwan o hanggang Disyembre para mabawasan ang mga presyo ng hanggang sampung piso. Ito ang iminungkahi sa consultative meeting ni House Speaker Martin Romualdez kasama ang mga mambabatas at mga opisyal ng Department of Energy. Giit ni House Deputy Majority Leader Representative Erwin Tulfo, tanging ang Pangulo lamang ang maaaring magsuspinde ng ipinapataw na excise tax sa mga produktong petrolyo. Nakasaad sa Republic Act Number one zero nine six three o sa Tax Reform for Acceleration and Inclusion o TRAIN Law ang mga espesipikong rate para sa excise tax at V A T sa mga produktong petrolyo. Pero sinabi rin ni Tulfo na malaki ang mawawala sa gobyerno na katumbas ng halos limang bilyong piso kada buwan. Kaya naman sa loob ng tatlong buwan anya, nasa thirteen billion hanggang fifteen billion pesos ang maaaring mawala sa gobyerno. Sa panayam naman kay Albay Second District Representative Joey Salceda, malabong pumayag si Pangulong Bongbong Marcos sa pagsususpinde ng pangongolekta ng excise tax sa mga produktong petrolyo.
Uh, kung mali po, just kasi wala naman ho tayong batas allowing uh, it will require legislation. And most likely po ay hindi papayag ang Pangulo. Yung uh, pwede tariff reduction, kaso zero na under E one one three.
Mm.
At um, problema kasi natin ito, napaka-unequal ng ating bansa. Ang, um, ang makikinabang lang dyan ay may mga kotse, siyempre.
Mm. Mm.
Uh, only the top twenty percent have a car. Below the next decile, the next eight decile, halos walang kotse.
Mhm.
Pero ang tatamaan po nito ng malaki ay siyempre yung magsasaka, mangingisda at saka yung mga pasahero.
At yan ang M B C Network News. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Pamela Adriano. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.